Ayan, hello Ibanagans, <laughs> kumusta kamo? Medyo pinagpa-practicean ko tong DJI Mimo. Bali, 2 years na siya, o magto 2 years na, binigay sa akin to as a gift nung aking 34th birthday ng isang follower natin sa Ibanag in Canada na ayaw magpakilala. Pero sa tagal-tagal na nandito sa akin tong DJI na to, nakikita nyo may mga ginagawa na akong videos in the past, pero hindi siya kagandahan. Kumbaga kasi, hindi ko naman talaga siya napagtutuunan ng pansin or hindi ko siya nagagawan ng, nabibigyan ng tamang oras para aralin. Pero naisip ko, since parang, sige na nga, para, kasi baka naman pwede nang seryosohin, baka pwede natin i-elevate yung mga videos na gagawin natin para mas kakaiba naman, hindi yung paulit-ulit, di ba? Baka this time, mas may time ako para tumingin sa mga tourist spots or mga locations na pwede kong i-share sa inyo. Kanina, ay, sinimulan ko kahapon, nagpunta ako sa Tannery Park dito sa Oakville. Alam ko hindi masyadong maganda yung kuha kasi sabi ko nga sa inyo, inaaral ko pa. Tapos kanina naman nagpunta ako sa Lakeside Park dito din sa Oakville para kumuha lang ng konting mga video malapit sa tubig. Almost same lugar, yung Tannery nandoon sa kabilang side, tapos yung Lakeside Park nandito naman malapit sa downtown. Aaralin ko siya, tatry ko talaga yung best ko na galingan yung pagkuha ng mga videos para mas marami pa akong video na ma-share sa inyo. Para medyo, ano naman, maiba tayo, di ba? So, sana abangan nyo yung mga susunod na videos ko, which I'm also posting on Ibanag in Canada, Ibanag in the City, no, Ibanag in <laughs> Canada, wala na ako. Ibanag in Canada on TikTok, YouTube, and of course in Facebook. Matagal ko nang hindi ginagamit yung handle na Ibanag in the City since nag-move on ako dito sa Canada. But sabi ko nga, we'll try our best to create more creative videos or maybe feature mga spots, especially dun sa mga taga dito sa Canada na hindi pa nakaka-visit dito sa area namin sa Oakville, which is part of the Greater Toronto Area. Thanks for watching!